A day in my life bilang tagapagmana. Tulad ni Kuya Renan, pangarap ko rin pong yumaman at kung paano gagawin, pinaplano ko pa lang. At dahil ngani brownout dito sa amin, 6 na araw ng brownout dito, ay maaga nagising ang inyong tagapagmana. Abaw ah, ay ngayon lang ere at brownout, kung may kuryente ere ay pamihado nakabaluktot pa ere sa higaan. Abaw ah. Pero may sadya talaga ako kaya ako'y nagising na maaga. Ang plano ko talaga, ako'y magasibak ng kahoy. At yun ngani mga puno din sa amin ay nagtumbahan. Sabi ko, asibakin ko at maigi ring kahoy baga. Pang-ubos ng bigas, kahit wala naman talagang bigas. Aray mo. Abaw ay pwede nang umakyat ng ligaw ay, marunong na magsibak ay. Mag-igib na lang ang kulang nere. Agar naman din nung sinauna pag nanliligaw sa babae, pag nanunuyo. Bawa napagsibak ng kahoy at napag-igib. Alitik ka. Dahil ngani sobrang aga pa nito, mga 5:30 lang siguro to. Yung kapatid ko ay kahit antok pa ay pilit nagawalis ay. Ay tingnan naman nyo kung gaano kaganda ang mukhang liwayway. Madalang ko na makita rin ganiri ay. Lagi na lang baga naman tanghali nagising o kaya ay naumaga na nasa trabaho ay kainaman. Ay di mamaya-maya ay sumikat na rin ang araw dyan. Ay syempre ako'y nagtimpla muna ng gatas. Abaw, sosyal na, gatas na, dati kape lang. Abaw, lintik ka naman. Naunlad din ay kahit papaano. Paano baga nga na ay pagkape naman ay nadikit baga sa balat. Yanong itim ko man din. Ah, kainaman. Ay di pagkatapos ko nga ni pala magkape dyan ay nakita ko yung kapatid ko. Abaw, ay nagalaba na sa bomba. Ay talagang inagahan para maaga daw matapos at anong init ngani. Bali rin ngani ho ang sumunod na kapatid ng tagapagmana. Ay, tika, anong ganda din naman ay. Anong gilas din naman ay. Bali dalawa sila magalaba dyan. Kasama din niya rin kanyang atihin na ere ay. Namanligat din naman ay. Oo ah. Sabi ko ngani, mabidyo na lang ako ng isa at ako'y maalis na. At talagang matagal rin matatapos pag ako'y nandini. Namaburaot ko naman. Ay, pero napag-isip-isip ko, sabi ko, baka naman sabihin ninyo namang tamad ko naman. Ay di nagpanggap muna ako dyan at may video. Syempre, binumbahan ko muna sila kahit kaunti. Baka naman sabihin ninyo ay yung tagapagmana naman tamad naman ay. Kainaman ah. Ay alam baga ninyo ang inagawa na rin kapatid ko na ere. Ay siguradong mga nanay lang wari nakaintindi na rin yung pagpagarning giik na ere. Ay ere baga inagawa ay para mabilis naman matanggal yung dumi. Pero asabanin pa rin naman niya ang pagkayari para lang baga mabilis mabawasan yung dumi. Baka sabihin naman ninyo, ay, ba't garni maglaba ere mga ere? Inagarni-garni laang. Ay di sabi ko nga na eh, parang ako'y nagalandi laang wari din eh. Maigi pa wari maghanap din ng tumbang papaya sa kapitbahay at nang may ulam man laang. Matuwa-tuwa man laang sa akin si mama. Ayan ako. Pero maalwan pag nagabagyo ay. Pag may natumba sa kapitbahay ay pwede mo nang kunin ay. Magasabi ka din lang at baka ikay mataga man din ay alintik ka. <laughs> Ayan, sakit wari nun. Kaya ngani ho ako ay nagsabi dun sa aming kapitbahay, sabi ko, pahingi ng papaya din at maigi man lang gulayin. Di yung tagapagmana ikot na, naghanap ng kutsilyo, hindi alam kung nasaan. Ay, lintik ay yung pala katabi niya lang. Anong hanip na yan? <laughs> Nasabi baga nga na, bunganga ang inapanghanap ay, ang likat na yan.